Mga guys, yung Bulkang Kanlaon dito sa amin sa Negros Occidental sumabog na ngayon lang. Ang mga halos ano lang, mga pasado alas 3 ng hapon, ngayon lang oh. Nakikita nyo ngayon guys oh. Grabe yung kanina, ano, puti-puti yung usok. At tapos umulan pa. Tapos maya-maya ng kunti sumabog na guys. Grabe ng itim na usok. Mamaya pakita ko sa ibang kopya ko dito. So, nagpapanik po ngayon mga tao dito kasi hindi nila akalain, ano? Kahit ngayong PHIVOLCS, nag-warn na sa amin noon dito, basta wag na pumasok sa 4 kilometer danger zone. So, yung mga tao dito nag-ano naman, nakinig, pero dito-nito lang guys, sumabog siya guys. Grabe ang itim ng usok. Tapos, halos lahat na nataranta talaga, no? Nag-evacuate na yung iba. Kahit ngayon doon sa may mga dito doon sa 4 kilometer danger zone doon sa labas na umalis pa rin sila, ano, tapos yung mga LGU ngayon, eto na, hindi mo ano eh, talagang nagpanik guys.